Hello guys, good evening, good day sa lahat. Welcome to welcome na naman sa Buhay Probi T V. Ako po, ito po si Coach Bonnie Benitez na magbigay sa inyo continuously ng mga tips at tutorial patungkol sa Livegood. Okay. Now, in today's video episode guys, ay talakayin natin ang uh, magtuturo ko sa inyo ng mga techniques kung paano makalibre sa membership at sa monthly subscription fee. Kasi isa sa mga pinoproblema ng mga ano, maraming gustong mag-join sa Livegood. Yun nga lang, kadalasan ang maging uh, hindrance sa pag-join nila ay itong tungkol sa bayaran, tungkol sa pera. Halimbawa, kung ikaw ay hindi pa member, isa sa maging problema mo ay yung pagbayad ng membership fee na forty-nine point nine five dollars. At para naman sa mga bagong membro, itong bayaran na buwan-buwan monthly subscription fee na nine hundred ninety-five dollars. So in this video episode guys, tuturuan ko kayo ng technique kung paano ito mahandle ang mga bayaran sa Livegood nang wala kang inilabas na additional money mula sa iyong bulsa. Okay? So yan ang topic natin ngayon. So uh, sit back and relax. At bago pa tayo magpatuloy guys, kung ikaw ay bago pa sa channel ko guys, ay mangyari po lamang na pindutin ang like, share, subscribe, pindutin ang bell button para lagi kang updated sa lahat ng mga tutorial videos natin. Okay? Proceed na tayo guys sa ano natin, sa topic natin ngayon. Kung ano ba ang mga technique na pwede natin gawin para malibre or makalibre tayo sa pagbayad sa membership at monthly subscription fee. Okay? So una kong i-discuss guys, kung ikaw ay hindi pa member sa Livegood at talagang gustong-gusto mo mag-join sa Livegood dahil sa napakagandang opportunity nito, isa sa pwede mong gawin para malibre ang ano mo, uh, pambayad sa membership ay bago ka mag-join, kailangan mo munang maghanap na ng potential prospect na mag-join din sa Livegood para maging downline mo. Okay? So, ang ano ang ano natin, ang gawin natin is bago tayo mag-join, humanap muna tayo ng dalawa katao na pwede mong isama sa pag-join mo. Okay?
Saan man tayo makahanap ng mga bagong tao para ano, hindi pa natin masyadong alam kung paanong mag-explain or paano ba patakbuhin ang negosyong ito. So ang gawin mo guys is kausapin mo ang upline mo na nag-recruit sa'yo na pwede bang sabihin mo na meron akong dalawa kataong potential na pwedeng ipasok sa Livegood para maging downline ko. Pwede bang explainan nyo sila kasabay sa akin? I-explain nyo sa amin kung paano magpag-join sa Livegood. Meron akong dalawang kaibigan o di kay kamag-anak na pwede kong ipasok sa Livegood. Okay? Yung mga close friend mo, o close ano. So, ang gawin natin dito guys, huwag muna tayong ano, humanap ng mga prospect sa labas. Sino itong dalawa na ano, pwede mong isabay sa pagpasok mo? Yung mga kapamilya mo guys. Remember na ang dapat natin gawin ay yung kapamilya natin ay una nating ipasok under sa atin. Okay? Sino-sino mga yan? Yung tatay mo, yung nanay mo, o di kaya yung asawa mo. Okay? Yung asawa mo, yung anak mo, mga anak mo, yun ang ipasok mong una bilang uh, maunang downline sa iyo guys. Dahil para bago ka pupunta sa labas, maghanap ng mga prospect sa labas, nakapwesto na yung mga kapamilya mo. At ilan lang ang sinabi nating ano, kukunin mo rito, dalawa lang muna. Kausapin mo lang muna yung husband mo or yung asawa mo or yung nanay or yung anak mo na pwede bang uh, sabay tayong mag-join sa Livegood. At para sabay kayo, magpa-training kayo sa upline nyo ng sabay-sabay para mag-join sila at ikaw rin mag-join. So, anong mangyari? Remember na sa bawat isang tao, meron tayong twenty-five dollars, di ba? Na komisyon. Okay? At ang bayaran natin sa Livegood membership para sa atin, bagong membro, ay forty-nine ninety-five or parang fifty dollars na. So, parang equal sila, di ba? So, ang gawin natin is tatlo kayong mag-join ng sabay-sabay. So, dahil ikaw ang ano, ikaw ang prosigidong mag-join sa Livegood, so ikaw na ang maging downline doon sa uh, sa nag-recruit sa'yo. At yung dalawang kunin mo ay ilagay na under sa'yo. So, anong mangyari? Ang total na bayaran ninyo sa membership ng Livegood, bawat isa, di ba, ano, two thousand nine hundred? Okay? Ngayon ay parang two thousand nine hundred fifty na yata. So, sa dalawang uh, member na, sa tatlong member na ipapasok, Okay? So, ang total sana na bayaran is, uh, two thousand nine hundred fifty times three. Dahil tatlo kayong papasok eh. Okay, times three. So, sa dalawa na lang, that will comes to around five thousand nine hundred. Okay? Plus yung pambayad mo, pambayad sa'yo. Okay? So, ang gawin natin guys, papagbayaran, bayaran nyo lang dahil kapamilya mo sila, bayaran nyo, I mean, ambag-ambagan nyo, na mabayaran yung five thousand nine hundred. Good for two members na yun. Yung sa iyo, ang bayaran mo, kausapin mo na lang ang upline mo na pwede ba ang ilibre mo ako? Ha? Ilibre? Yan, dito tayo makalibre guys. Dahil remember na sa dalawang ipinasok mo, meron ka na kaagad na, uh, commission na fifty dollars. By the, kailan mo makuha yan? After one week. So, kung kausapin mo ang upline mo na pwede bang bayaran ka lang muna niya sa e-wallet niya, lalo na kung may fifty dollars siya, bayaran niya ang, um, membership mo na forty-nine ninety-five using his e-wallet, at yung dalawang downline mo, maging downline mo, mo, magbayad sila ng cash. So itong cash na to, ibayad mo sa upline mo, plus yung para sa'yo, hindi ka na magbayad ng cash. Sasabihin mo sa upline mo na kunin mo na lang ang pambayad sa akin doon sa maging commission ko na fifty dollars. Total naman, makuha mo yan in one week's time. So after one week, babayaran ka lang muna ng upline mo after one week, yung commission mo na fifty dollars, yun ang pambayad sa'yo. So anong nangyari? Tatlo kayong pumasok, ang bayad nyo lang is good for two, which is five thousand nine hundred. And then, yung sa'yo, ang ibayad doon, ang upline mo na ang magbayad doon na forty-nine ninety-five sa e-wallet niya, at sabay-sabay kayong ipasok na tatlo katao. So, kung ako ang nag-recruit sa'yo, kung ako ang upline, maging upline mo, i-support ko ito. Ipasok kita sa Livegood na babayaran ko ng e-wallet ko, plus yung dalawang binayaran ng cash, kukunin ko yun at ipasok ko kayong tatlo sa Livegood. In that way, naka, naka ano kayo, na ikaw na ano, ikaw na, ikaw ang mem-, member, bagong member, nakalibre ka na in a way. Nakalibre dahil ang pambayad sa'yo yung fifty dollars na commission. So para sa akin, kung ako ang maging upline ninyong tatlo, ipapasok ko kayong tatlo. Babayaran ko sa e-wallet ang ano, ang yung membership fee mo at yung dalawang prospect mo, which is kapamilya mo, pwede na silang magbayad ng cash. Okay? Through GCash at ipasok ko kayo lahat sa ano. Yes, maraming uh, apply na willing na willing na maglibre ng uh, membership mo guys kung may papasok ka na kaagad na downline na dalawa. So anong mangyari? Dahil dalawa yon, unang-una may commission ka na kaagad na fifty dollars, may kita ka na at yun ang pambayad mo sa ano mo, membership mo. Pangalawa guys, promoted ka na kaagad. Within one day, bronze ka na kaagad. O, di ba ano? Di ba ang ganda? Hindi ka na maghintay. Karamihan kaya sa mga member dito na pumasok na mag-isa, nagbayad sila ng ano, subscri- ano, membership fee nila. Okay? Hindi pa nabawi yung puhunan nila hanggang ngayon. Kasi matapos silang pumasok, hindi pa sila nakakita ng ano, prospect na pinapag-join nila sa Livegood hanggang ngayon. So, anong nangyari? Nagbayad siya ng ano, wala pa siyang commission kasi wala siyang ipinasok at namroblema siya ngayon ng pambayad ng monthly. Okay? Samantalang kung nagpasok ka ng dalawa agad bago ka pumasok, okay? Means nakisabay ka, pasok ka muna, tapos yung dalawang ano, mga kinuha mo, ipapasok under sa'yo, meron ka na kaagad na commission, promoted ka pa kaagad. Okay? Hindi ka na unranked. Within one day, bronze ka na agad. At alam mo naman ang kitaan sa bronze, halos doble doon sa uh, unranked. Okay? Now, para yun guys, hindi pa nakapag-join sa Livegood. Now, ngayon, ano naman gawin natin kung ikaw ay nakapasok na sa Livegood and yet wala ka pang ano, wala ka pang kita, wala ka pang downline, okay? So, ito ang maging motivation mo ngayon na kailangan mong maghanap ng ano, prospect na ipapasok mo sa Livegood. Kailangan mong maghanap ng dalawang prospects, okay? Na ipapasok mo para magkaroon ka agad ng fifty dollars na commission by next week at ito na ngayon ang maging balik sa iyong capital sa Livegood. So in short, nabayaran ka na sa pinasok mong pera sa Livegood and yet magpatuloy ka pa sa Livegood para sa mga potential income mo pa. At ngayon, nung talagang pinagpursige mong makakuha ng dalawang downlines, okay? Nagkaroon ka na ngayon ng fifty dollars na commission at na-promote ka pa ng into bronze level. Okay?
So, hindi tayo mag-upo sa pansitan guys, kundi maghanap kaagad tayo ng dalawang prospects na ipapasok natin. Tulad din kanina, sinabi ko, saan ba magaling itong dalawang prospects na to? Huwag ka na maghanap sa labas guys, mahirap pa para sa iyo na hindi mo pa masyadong kabisado ang negosyo sa Livegood, na maghanap na kaagad ng ano, doon sa outside world, maghanap ng prospect doon. Mismo dito sa loob ng bahay, <laughs> nandyan ang mga prospect mo. Sino yan? Yung tatay mo, yung nanay mo, yung anak mo, yung asawa mo. Sila ang mga prospect mo na ipasok sa Livegood. Now, ang iba, sabi nila, mahirap ipasok yung mga kaano ko, wala naman silang pera. Yan ngayon ang panahon guys na mamuhunan ka. Bayaran mo ang membership nila. Bayaran mo ang membership ng mga ano mo, total kapamilya mo naman yan, asawa mo naman yan, anak mo naman yan. So ipasok mo yung asawa mo at saka anak mo. So mayroon ka ng dalawa. Bayaran mo yung dalawang yon or tulungan mo sila. Sabihin mo sa kanila, sige, bayaran ko yung kalahati, ako na magbayad sa ano nyo. Ha? Para maging member kayo. So ano mangyari? Ikaw ay nakakuha na ng fifty dollars para pambalik doon sa puhunan mo. At ang fifty dollars guys is malaki, malaki nang pwedeng gawin ito. Sa fifty dollars, kung di mo to kunin, pwede mo na itong pambayad ng monthly subscription mo for five months. O di ba? O namroblema ka ngayon na ano, saan ka kukuha ng pera para pambayad sa Livegood ng ano? Kailangan mag-ano tayo guys. Gawin natin ang trabaho sa Livegood, which is kailangan nating magpasok ng tao. Livegood is a referral business. Okay? Kailangan natin mag-refer ng tao, magpasok ng tao para ka kumita sa Livegood. Okay? Hayaan mo na yung sinasabi lang kikita ka kahit wala kang pinasok. That will take so many months and years even. At habang naghintay ka niyan, wala ka ring perang pambayad doon sa monthly mo. So, para magkaroon ka ng pera doon sa monthly mo, ay kailangan magpa, ano ka, talagang kumanap ka ng mga prospect na gawin mong member sa Livegood. Ganun lang yun. Okay? So, ito sa mga member na na wala pang kita. Okay? Member na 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 problema sa monthly niya, humanap ka ng prospect na ipasok mo sa Livegood. That's all it is. Mag-refer ka ng tao para meron ka ng pambayad sa Livegood. Okay. So, yan ang gawin as a member. So, yan ang technique as a member ka na, pero wala kang pambayad sa monthly mo. Magpasok ka ng dalawa. That's it. Even, kung magpasok ka lang guys, okay? So, magpasok ka ng dalawa para mabawi mo yung ano, pam, uh, binayad mo sa Livegood at para ma-promote ka pa. At huwag kang tumigil doon as a member. Hindi tayo tumitigil. Kailangan patuloy na patuloy na mag-present tayo, mag-prospect tayo, at kailangan magpapasok tayo ng tao sa Livegood. Patuloy. As long as you do this, you are doing the Livegood business. At darating ang araw, tatanggap ka na ng monthly income sa Livegood. Okay? Aside sa weekly. Okay. So ano namang technique para makabayad tayo sa monthly subscription fee natin bilang member na sa Livegood? Dahil ito yung pinagproblema ng iba eh. Kadalasan, karamihan sa mga bagong join sa Livegood na hindi naintindihan ang business, ay nagproblema sila dito sa bayaran ng buwan-buwan dahil wala pa silang kita. Dahil ano pa, matagal pa, ni wala pa silang da, ano, downline sa matrix nila, walang spillover, wala rin silang weekly income. Tapos pagkatapos ng buwan ay ano naman, magbayad na naman. So ano ba dapat ang gawin technique para uh, para madali natin itong mabayaran, guys? So ang ano, ang pinaka-technique diyan guys, para mapagpatuloy mo ang Livegood at hindi na kailangan ibenta mo pa itong account mo na problema ka sa pambayad is magpapasok ka ng membro buwan-buwan. See? Kung magpasok ka lang ng isang tao guys, in two months, okay? Two months ha? Isang tao in two months, meron ka na kaagad na twenty-five dollars. At ang twenty-five dollars is sobra pa sa dalawang buwan na ipambayad mo. So libre na yung bayad mo sa dua-, dalawang buwan, nakapagpasok ka lang ng isang tao sa, okay? Ang pinakamaganda, magpasok kang ng uh, tao sa Livegood kahit isang tao sa isang buwan. So that means every month, may kita ka ng twenty-five dollars, okay? ten dollars lang pambayad mo sa buwan. So mayroon ka pang sobra. At kung ginawa mo ito na magpapasok ng isang tao bawat isang buwan, meron kang continuous na pambayad sa Livegood. Okay, damihan mo na sa isang buwan. Magpasok ka ng apat. Meron ka ng one hundred dollars. Okay? See? Isa, pangatlong technique ito. Paano mabayaran natin ng isang taon na monthly subscription? Magpasok ka lang guys ng apat katao. Okay? Kung trabahuin mo yan, matapos mo yan in one week or in one month or even in two months, apat katao, pwede mo nang bayaran ang isang taon na monthly subscription mo guys. So wala ka nang isipin pa sa loob ng isang taon. Ang concentration mo na lang, magpapasok ka pa ng additional na tao para sa income mo na weekly. At habang ginagawa mo yan, nalibre na ka na sa pambayad sa monthly mo, Lumalago pa ang network mo. Nadagdagan ang tao mo na ano, yung matrix mo na grow at kalaunan, meron ka ng income sa matrix mo na pwede nang gamitin mo pambayad sa buwan-buwan. See, so, see, so nakita niyo ito guys, uh, madali lang siyang gawin actually. Ang problema lang dito, most people hindi nila ginagawa. Samantalang ito ang dapat gawain sa isang membro ng Livegood. Okay? So, nag-gets nyo na guys ang mga techniques kung paano natin makalibre sa pagbayad ng ating mga uh, obligasyon sa Livegood. Habang naghihintay pa tayo sa malakihang income sa Livegood. So, ganyan guys. Magpapasok ng magpapasok lang tayo ng tao. Uh, paano ba? Hindi naman masyadong mabigat yung meron kayo papasok na isa sa buwan o kahit isa sa dalawang buwan. Ang ini, ang sinabi ko guys, sinasabi ko guys, ipasok mo ang kapamilya mo, mga kaibigan mo, lahat ipasok mo sila. Okay? Paunti-unti. So habang naghihintay ka sa ano, and then later on, mag-ano ka na rin, mag-offline or mag-online ano ka na, sharing sa business para lalago ang network mo sa Livegood. At balang araw, pakinabangan mo ang mga pinaghirapan mo. So hanggang dito na lang guys. Okay? Good evening, good day sa inyong lahat. At see you at the top.